November last year. Yung pintura. Ang tawag sa pintura ganyan. Ano lang, uh, basic paint. Hmm. Basic paint, para hindi ka na mahirapan. Oh, pag gagawin niya ka, pintura mo na lahat na. Hmm. Maling oh. Kaso nga lang, sa so marunong lang ganito din. Kasi pag hindi ka din marunong mag-dinis. Mag May eh, talong ka sa akin dinos. ganyan eh. Ano daw pinapayad mo diyan? Anong pintura to 'yan? Ano lang 'yan? Uh, quick quick drying in namin lang. Winalo wala. Wala. Puro puro lang. Puro tapos ganyan yun na lang. Hmm. Tapos Pers pasin yun lang ganyan. Yan oh. No? Hmm. Yan, ganyan niyo lang, ikot ikot lang. Yan, ganyan ganyan lang 'yan oh. Eh. Pwede so, makita kan puti-puti sa gilid. Yan. Sa lahat lang ng may ukit. tagyan. Hmm at may mga nagdaanan na ng ano din gel ayan o oh. ayan si George oh. ay init <laughs> kumain na kanil <ganito>. yun <laughs> init o tapos din na lang yan yan pang ano mo oh, tawag yan? tawag ito ay ano scrapper paleta ano paleta, paleta. 8.38, 838. 838. O, may tumama na naman Ayan no? na pag-uukit o oh. no? kayod na kayod oh. Ayan. o Ayan diba? Basic lang Agad. Pero yung ibang pagpintura, manumano no. Mm. Ni isa-isa na lang ina ginuguhitan. Per liter. tagal noon. Pero no? pag nakadikit, merap pa Ganyan, merap. Hindi naman. Uh, Mas madali din no. Oo. Oh. Ano lang technique lang. Ni gumaya daw diyan, hirap eh, hirap, hirap eh. Technique lang kasi 'to. No? Hmm. Pag gumaya ka ng ganyan, puro kailangan plat na plat yung paglagay nyo ng ano ng pintura kailangan lahat malagyan Ayan o Ayan, ito Puro mano mano lahat yan Ayan hmm. Tama na yan hmm, Diba? Basic. Jadi naik dikit. Hmm. Si Lordes Sencago. Kurang murah -mura lang yan. Snap niya si George. Hay no. Gan. Sila gari-arian dito. Sila gari-arian dito na pinya dito yan. Ayan na, ayos na. Tapos, kailangan ng dyaryo. Jaryo with gas. Ay, dyan, gas No? Yan. Gas, yan, gas, gas, yang gas. Ato yan, Tapos yan. Na. Yan. pas lang. Konti. Yan Basic lang. O, oh, di ba? Kailangan papel talaga. Oo, oh, hindi pwede basahan kasi pag basahan ka kapit diyan. Ah, parang didikit, no? Mhm. Mm Ayun na siya, galing. Ito na, o, tingnan natin. O, di ba? Hmm. na lang 'yan. Sandali lang matuyo 'yan. Tapos pasita pa 'yan, ah. Hmm. Ayun. Yung ano lang yan, linis-linis na lang yan. Yung pag wala ng mga numano, lapida. Murang-mura lang yan, ha? Ay, linis na, oh. Ito pa. Basic. Laki ng muscle mo ah. saklit lang oh. Para kay patin ang muscle to. Ayun. bicep, bicep. parang nagbubura lang ah. Ayun oh, linis na oh. Para kala nag nag ano ng tiles, pupunas ng yeah. ano. Plato, yeah, plato. Yan. Yun, gano, plato. Para naghugas ng plato. Eh, okay. Ayun, basic na basic lang. Oh, hmm, pitik-pitik pa. Ah, yung touch, touch na. Tapos. Hmm. Wala. na dahil pa nagdadalaw ngayon dito. Yeah.